Muling nagsagawa ng pagpupulong sa mga kasapi ng Multi-Sector Governance Council o M S G C ang Eastern Mindanao Command para sa unang kalahati ng twenty twenty-three sa headquarters ng EastMinCom, Naval Station Felix Apolinario, Panacan, Davao City noong ika-anim ng Setyembre. Pinangunahan ito ni Ginoong Sebastian L. Aliongto, ang chairperson ng M S G C, katuwang si EastMinCom Commander Lieutenant General Greg T. Almirol. Sa pagpupulong ay ipinakita ng Office of the Assistant Chief of Unified Command Staff for Plans, O U five, ang Performance Scoreboard ng Command para sa taong twenty twenty-three to twenty twenty-eight at ang mga nakamit nito sa unang kalahati ng twenty twenty-three bilang kontribusyon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Binahagi rin ang iba't ibang mga paksa kasama ang layunin na mapanatili ang status ng command bilang isang institutionalized na organisasyon, habang pinuri naman ng mga miyembro ng M S G C ang EastMinCom sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant General Almirol para sa mga natamong tagumpay nito. Formal din na itinalaga bilang bagong kasapi ng M S G C si Attorney Francisco M. Villano Junior, ang dating Undersecretary for Finance ng Department of Agriculture, na nanumpa ng kanyang tungkulin sa harap ni Lieutenant General Almirol. Ang M S G C ay isang civilian-led advisory council ng EastMinCom na nagtataguyod sa A M C Transformation Roadmap at nagsusulong ng good governance, transparency at accountability bilang bahagi ng hangarin na maging isang world-class armed forces na maipagmamalaki ng bansa ang A F P.
Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa aming Facebook page at website na naka-flash sa inyong screen.